Right guys, Les Fuentes po ulit for another vlog po natin. So for this vlog guys, um, normal vlog lang po tayo dito, no. So kung nakikita nyo po, bumabiyahe po ako nito pauwi galing trabaho, okay? So gusto ko lang pong batiin yung mga lahat ng nag-subscribe po sa atin. Kasi one thousand three hundred forty-eight subscribers na po tayo. Ayan, so maraming maraming salamat po sa lahat ng mga nag-subscribe. At kung hindi ka pa nagsisubscribe, please do subscribe and hit na rin po yung notification bell para na rin po ma-notify po kayo sa mga upcoming videos po natin. Alright, so dito guys, meron akong um, dinaanan dito na hardware po, no. Kasi kung nakikita yung mga plastic drum na yan guys na kulay blue. So magtatanong po ako kung mga magkano yung kanilang benta, no. Kasi gagamitin po natin sa ating window car wash business po, no. Yan, so dito, um, nag-, nagtitingin-tingin ako guys. Ito yung chicken wire. Kasi gagamitin ko yan guys sa um, kulungan ng aso po namin, no. So dito, uh, papasok po ako para mag-inquire kung mga magkano yung kanilang um, plastic blue drum na two hundred liters, okay?
Sipil ang drum niyo, boss?
Ang portable.
Ang drum niyo?
Lansang.
Hindi, ang inyo ba drum sa likod sa lagay? Ang blue na drum?
Ah, ang drum sa one five fifty.
Ah. One five fifty.
Mm.
Ano nang gisod lang na?
Ang kalamay.
Kalamay? One five.
Right guys, so yun nga, no. Bali one five fifty yung kanilang binibenta na plastic blue drum na two hundred liters. And then yung pinaglagyan nun na dati yung mga laman niyan guys is glucose, no. So yung, yung glucose is parang liquid na asukal po na ginagamit sa mga products po, no. So yan yung magandang klaseng mga drum, yung mga pinaglagyan ng kagaya ng mga glucose. Kasi merong mga plastic, uh, blue drum guys na yung dating laman is mga chemical, no. So medyo delikado po yun kasi hindi natin alam kung ano yung klaseng mga chemical na, um, nilagay nila doon sa mga drum, okay? So dito, biyahe ulit tayo. Um, pupunta ako dito guys sa ano, no, sa kanilang palengke kasi may bibilhin tayo ng mga gulay doon, okay? So let's go! Alright guys, so dumaan pa pala ako dito muna sa butika, no, para bumili ng Biogesic kasi medyo masama yung pakiramdam natin dito guys.
May ikaw ko madam, may Biogesic. Sa kastap.
Tag four fifty. Isa ka pad, sir. May ari kami naka-promo pack thirty-six, eight plus two lang.
Ah, sa kapad. Pila kapad na? Dua.
Isa ka pad.
Ah, pila na? Isa lang?
Pulo ka bilog.
Sige. Ah.
thirty-six pesos, sir.
Sige. Pag music.
Pila, sir?
Sa mga pad.
Ito na.
one hundred one, sir. nine hundred, sir.
Thank you.
Alright guys, nasa loob na po tayo ng palengke, no. So saktong-sakto yung um, daan natin guys kasi araw po ngayon ng Huwebes. Kasi dito guys, pag araw ng Huwebes, napakadami pong nagtitinda, no, kasi yan yung araw na pinaka-sentro talaga ng tinda, no. So ibig sabihin, uh, marami yung nagpupunta dito para magtinda ng kanilang mga produkto yan. Gaya niyan, mga gulay, prutas, at iba-iba pang mga um, paninda, no. So dito, uh, mauuna ako pupunta doon guys sa lagi namin na uh, binibilhan, no, ng pagkain para sa aming mga aso, okay?
Ed. Lord.
Pila ka po to, sir?
Ah. Sige na, bensin ko.
Oo.
Ano, Ken. Ano lang guro? May talong din.
forty to nga, boss.
Okay.
Sa, hindi man sa kami sa.
Baho, sir? Tamis?
Weh. Pila din, madam?
one forty.
forty.
Ano mon? Uya-uya ka pa? Hindi ka mag-uya.
Pila na eh? Sobra na.
Tagaliin ta na to. one sixty. one fifty ah.
one fifty lang. Ako namin.
So dito guys, inayos ko na po yung mga pinamili ko, no. Um, pauwi na sana ako nang biglang napatawag si Missus kasi meron daw siyang gustong ipabili sa akin.
May gabi kag bagungon pala din gataan.
So dito guys, umikot po ako dito sa kabilang side ng palengke po, no. Kasi dito mas malapit dito yung pagbibilhan ko ng um, pinapabili ni Missus na gabi guys, no. Kasi gusto niya magluto ng laing na may gata or gabi na may gata, no. So nagpark ako dyan. And then pupunta na ako doon kasi kanina meron akong nakita doon na nagtitinda ng gabi, okay?
Amo yung gabi ano?
Oo.
Hindi ko lang kung may bagungon to.
May bagungon daw.
Then,
Araw sa plastic ko. May bagungon ka mo da.
Kung ano na ng banag, araw.
Banag na
Araw. Ara, twenty na lang na.
kasi na.
twenty.
Pwede mo na sa kan?
Namin na sa gabi,
Ano?
Sa gabi.
tambo.
Oh, ah, sa gabi, oo eh.
Namin na sa gabi, tambo. Na, ma.
Kaya na.
twenty.
Kuha ko na lang na. Pwede, pwede. Ano pa kaya pa? Lakot na? Gabi kag ano pa?
Tam, ag, kadyos.
Amo naman ano?
Kadyos.
Kadyos pa? Duway naman na.
Sa gabi, ama.
Oo.
Hmm, hindi tangkal na guro.
Ano Ara lang.
Muna. Mm-hmm.
Oh, may ara pag ako.
Biday liwat ka pasayan ma maayong subak man.
Yung ano? Ano to?
Bainte gimana?
Bati gid siya
Ay, sorry na.
Subak, ang subak ya.
Sabi na madam.
Oo, ara na.
Sabi na Ha?
Sibente. Sibente.
Alam mo tamo, ano yun man eh?
Gamay malang na kung ano.
Isa ka bugkos na eh?
Oh, unod mo malara kami.
Sunod lang ko naman.
Nami gani. Gamay lang na makihatis tingin bla. Sabi mo damo gyud.
Bakla ko na ay mo na oh.
Wala.
Hindi ko, kanda ko.
Wala.
Thank you.
No? Ako kami. Ganda na.
Ah.
Alright guys, so ito na po yung lahat yung pinamili po natin. Ayan, so inaayos ko na lang guys, no, para hindi po tayo mahirapan sa biyahe po. Ayan. So ito lang yung advantage sa mga scooter na mga motor guys, kasi um, napaka-convenient talaga guys, ano, na pag um, namili po tayo sa mga palengke po, no. So madali po siyang kargahan ng mga pinamili po natin. Kagaya po niyan. Sa dami ba naman guys ng uh, pinamili ko, no. Ayan. Alright guys, so biyahe na ulit tayo pauwi ng bahay. So dito na lang guys tatapusin yung vlog po natin ngayon. Maraming maraming salamat sa lahat po ng mga sumusuporta po sa atin, no. Sa lahat po ng mga nanood ng vlog na to. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Um, keep safe po tayo palagi sa biyahe, okay? So see you in my next vlog. Bye-bye!